Alam nyo po bang pwede tayong mag-reply sa ating mga messages sa text message o kaya naman sa Messenger na hindi na natin kailangang hawakan yung ating mga cellphone? Kung interesado po kayo, tapusin po ninyo ang video na ito.
So para i-on po natin yung feature na yan, pumunta po tayo sa ating Google. Pindutin po natin yung three dots dito sa right, sa baba. Pindutin po natin ang settings. Pindutin po natin ang Google Assistant. Scroll po natin at pindutin natin ang Hey Google and Voice Match.
I-turn on po natin ito.
Dito ay kailangan nating bigkasin ang OK Google hanggang mapuno yung bilog na yan upang ma-register yung ating boses. Pag okay na, pindutin lang po natin yung finish. Pag na-set up na po lahat, pwede na po nating i-back at subukan po ang feature na ito. Hey Google, please read my new message.
You've got a new text from Mahal Globe.
Nasaan ka na, mahal?
Do you want to reply?
Yes.
What's the message?
Nasa puso mo.
I got NASA, Puso Mo. Ready to send it?
Yes, send it.
Okay, it's sent.